Sinusuportahan naman po ni Jonathan.
Wala po siyang trabaho. Bali, ang mama ko po ang nagsusuporta.
Bakit po wala? Kayo po ang tatanungin ko, ma'am. Bilang kapatid niyo siya, close kayo, I assume.
Yes po.
Bakit po walang trabaho si Sir Jonathan Gendrano?
Tamad.
Tama. Ay, attorney, bali may tawag pala dun sa sakit na yun.
Oh, yun yung sakit na walang lunas, di ba?
Tamaditis daw po.
Oh, tamaditis.
<laughs>
Magandang hapon po. Kayo po ay merong tatlong anak.
Magandang hapon po. Opo.
Sila po ay 11 years old, 3 years old, at 2 years old ang pinakabata po.
Opo.
Sila po ay isa lang po ang tatay, si Sir Jonathan Gendrano.
Opo. Opo. Isa lang po.
Okay po. Si Sir Jonathan po, nasaan po siya ngayon nakatira kung alam niyo po?
Kaalam ko po doon po siya sa kapatid niya po sa Mindoro.
Okay. At ang huli niyo pong alam, nasa kanya po ang inyong tatlong anak.
Nasa kanya po yung isa kong anak po.
Isa po. Yung dalawa po ay, kayo po ay kinasal ni Mr.
Opo. Nasa akin po.
Jonathan Gendrano?
Hindi po.
Hindi po. Ayun na yun. Bakit? Kasi again, like I always say in this program, kapag ang anak ay born outside of a valid marriage, no? Ang anak niyo po, tulad po ng anak niyo na pinanganak sa labas ng isang kasal, ang sole custody, ang kustodiya ng bata ay sa inyo at inyo lang po, 'di ba?
Opo. Opo.
Hindi po entitled ang father to any kind of custody as long as the child is born outside of a valid marriage. It only belongs to the mother. So paano niya po nakuha ang 3 years old po na anak ninyo?
Opo, pumunta po sila ng ano po, sa bahay po ng madaling araw po. Tapos kumatok po sila bigla. Tapos pagbukas ko po, nagulat pa ko sila po. Tapos naghakot po sila ng bahay, tapos kinuha nila sampilitan yung bata. Tapos pag hindi po ako pumayag po na ano po, pag hindi ako po pumayag na ibigay yung bata po, papaalisin kami pa orada-orada po sa bahay.
Okay.
Na wala po kaming kapera-pera, tsaka wala kaming mapuntahan po, eh, maulan-ulan din po.
So pinilit niya po kunin yung bata, no?
Opo.
Tinakot po kayong papaalisin kayo kung di niya po ibigay yung bata.
Opo, yung ano po, yung biyenan ko po. Yung nanay nung ano po, yung nanay po nung kinakasama ko po.
Okay po. Ilang taon, ilang buwan, ilang linggo, ilang araw na po kayong inagawan ng inyong anak? Diba?
Mga ano na, matagal-tagal na po.
Ng kustodiya. Taon na po?
Hindi pa buwan.
Buwan po. Okay, so maraming buwan nang lumipas nang wala pa rin.
Opo.
Dinimanda niyo na ba ang pagbalik ng inyong anak? Ibig sabihin, hiningi niyo na ba sa kanila? Pamamagitan ng salita, sulat, text?
Inano ko po siya na ipapakita sa akin yung bata po. Kaso lang po yung may nalaman po sila na magpapatulpo po ako.
Mm-hmm.
Ano po, natakot sila ni block po nila ako.
Ablinak na kayo.
Opo.
Okay. Ma'am Lourdes Milanes, kayo po ay live through line 1 ng programa.
Opo, nandito po ako.
Magandang hapon po.
Nakikinig po ako, attorney.
Si Attorney Gareth po ito na Wanted sa Radyo. Ma'am Lourdes, kayo ba po ay ang may kustodiya sa anak ni Ma'am Janice Lapasanda na 3 years old po?
Yes po. Yes po.
Wala po. Nandun po sa kapatid.
Sa kapatid po ni...
Wala po dito. Ni Jonathan po.
Ang pangalan po ay...
Hindi po kasi ako pwede mag-alaga. Jonalyn Hindrano.
So ma'am, ang sinasabi niyo po ay si 3 years old po na anak ni Ma'am Janice. Kinuha niyo po at binigay niyo po ang kustodiya kay Ma'am Jonalyn Gendrano.
Opo. Hindi po ako ang kumuha.
Sino po ang kumuha?
Katulad po ng sinabi ko niya, yung tatay ang kumuha.
Yung tatay po, kaso lang po, siya po yung nag-ano po na, siya po nagsabi sa akin po na, ano po na, pag hindi daw namin binigay yung bata po, papaalisin arado-arado pa daw po.
Okay. So, sinabi, totoo ba po yun, ma'am? Sinabi niyo po kay Ma'am Janice?
Hindi po. Hindi po. Hindi po yan totoo.
Ano po ang sinabi niyo kay Ma'am Janice?
Ang totoo po, meron po kami dito ka record na katunayan po na ibinigay.
Tsaka po, sinabi rin nila po sa akin po na pag hindi ko binigay yung bata, hindi po nila ibibigay yun po, yung pamasahe tsaka puhunan po.
Sustento. Ah, economic abuse.
Wala rin po yan. Hindi rin po yan totoo.
Meron po ako niyan, may ano, meron po ako conversation po.
May conversation kayo by message, by text?
Opo. Opo, meron po.
Mayroon po kaming conversation po niyan na bibigyan ko sila ng puhunan at saka pamasahe. Pero hindi po ibig sabihin na kapalit ko na bata, wala pong ganyan.
Parang ginawa nila warantol yung bata.
Wala po.
Okay. So, ibigay mo sa akin yung bata, bibigyan kita ng pamasahe at puhunan.
Opo, meron pong ganyan, pero wala pong sapilitan. Dahil pumayag din po siya. Binigay pa nga po niya yung birth certificate.
Paano hindi naman po ako pupayag po?
Meron po tayo, miss, meron tayo ditong record.
Inano po nila ako na pag hindi ko binigay po yung bata, hindi po nila ako ibibigyan ng puhunan tsaka pamasahe po. Tsaka sana papaalisin po kami sa bahay. Orda orada, pinapaalis po kami.
Pinapaalis niyo ba po ever si Ma'am Janice sa kanyang bahay, ma'am?
Oh, bahay ko po yun.
Ah, kasi bahay niyo po, kaya po
Opo.
Bahay ko po yun.
pinapaalis niyo po si Ma'am Janice.
Binurara po niya. Nagagalit po ang mga kapitbahay po dahil puro garapata. Loob at labas at naglipat na po sa kapitbahay namin yung mga garapata po.
Totoo ba yun, ma'am?
Nagagalit po yung mga kapitbahay namin.
Hindi ko naman po ano po kasi hindi ko naman po kasalanan magkagarapata yung bata kasi hindi ko rin naman ginusto yung aso na magkagarapata po.
Okay. Pero ma'am, masasabi ba natin na pag nabigay namin sa iyo yung kustodiya ng bata, maaalagaan niyo po? Kasi baka naman
Opo, nandun naman po mama ko po.
Ayun.
andun po yung nanay ninyo, ma'am.
Ay, mama niya mag-aalaga, hindi siya.
Opo.
Hindi po kayo.
Ako po, nandun din si mama, nandun din ako
Ay, hindi yun. Narinig niyo po.
Nagtatrabaho po kasi kayo
po. Hindi po mag-negosyo na lang po ako doon sa amin, opo.
ng negosyo. Okay, so dalawa kayong mag-aalaga doon sa anak.
O, kasi nga, binigyan ko siya ng negosyo.
Okay. Ano po puhunan niyo sa negosyo, ma'am?
Ano po yung luto ulam po.
Okay. At ngayon, ginagawa niyo na ba po yun?
Hindi pa po kasi hindi pa kami nakakauwi po ng probinsya.
Okay. Ano po ang pinagkakitaan niyo po ngayon, ma'am, para po masuportahan natin yung 3 years old niyo po na anak?
Ano po, nag-extra-extra lang po. May tumutulong kasi sa akin po na mag-ano-ano, maghugas-hugas po ng pinggan.
Okay. Pero yung 11 years old at yung 2 years old po na susustentuhan niyo naman po ng maayos.
Opo.
Nagbibigay ba po ng sustento si Jonathan?
Hindi po. Yung nanay lang po niya.
Ay, nanay. Pero all the same, ganun naman, no? Through the mother, nagbibigay ng sustento yung tatay. Ma'am Lourdes, ano po masasabi niyo sa kondisyon ng bahay ninyo
Ay,
na tinitirhan po ni Janice, ma'am?
ang dumi, dumi, dumi po. Sobrang dumi. Ang baho-baho. Kaya ko po pinalinis at ibinenta ko na po. Dahil akin po ang bayad ng ilaw, ng tubig, ng pagkain nila, ang baon ng bata.
Kaya nga po,
Huwag kang sasagot, mag-antayin mo ako matapos. At saka yung gatas, diaper, lahat. Akin po lahat. Pati bahay, pero hindi po siya naglilinis. Hindi inaalagaan ng anak niya. Pwede niyo pong itanong po sa gahit kung saan po sila nakatira.
Sige po. Ma'am, ano po masasabi niyo doon?
yun po, yung ano po, yung
Okay bang magpalaki ng bata sa kung saan kayo nakatira ngayon?
nakikitira lang, nakikitulog po kami sa kapitbahay po, wala na kami matutulog na anuhan na bahay po kasi bininta na po niya yung bahay.
Saan po kayo nakatira ngayon po?
Sa kapitbahay po namin nakikitulog po.
At permanenteng tirahan naman po ito, ma'am.
Hindi po.
At saan niyo po balak po tumuloy kapag nakuha niyo po yung bata, ma'am?
Sa probinsya po.
May titirahan po kayo doon sa probinsya?
Opo, may sarili po kaming bahay doon.
Ah, okay. May bahay naman pala kayo sa probinsya at doon niyo na sila aalagaan at papalakihin.
Opo. Opo.
Okay. Ma'am, okay naman na. Nabenta na pala at wala na po sila sa bahay.
Opo. Binenta ko na po. Opo.
Pero ma'am,
Binigyan ko na po sila ng pamasahe at saka pampuhunan para maalagaan niya yung mga anak niya.
ano po masasabi niyo, ma'am, na ibabalik po natin ang kustodiya ng kanilang 3-year-old na anak kay Ma'am Janice?
Ay, wala po tayong magagawa dahil yan po yung nasa batas na katulad ng sabi niyo po. Pero yung sinasabi niya po na puwersahan po namin kinuha, hindi po yan totoo. Kasi meron po tayong record. Pina-record ko po bago sila umalis para sa ganon.
Meron din kami mga
Pag
Okay.
ebidensya po.
magreklamo po siya, meron po akong maipaparinig po sa inyo na katunayan na hindi po talaga na puwersa na kunin ang bata. Katulad ng sinasabi niya po, hindi po yan totoo. Meron po ako record.
Okay po, ma'am.
Opo.
Ma'am, ganito na lang po.
Ito po.
Willing naman po ata kayong ibigay yung kustodiya ng bata.
Opo. Ibinigay ko na po, pwede niya na pong kunin doon. Hindi na po namin ihahatid yan. Sila na po ang kukuha.
Okay po, ma'am. Baka po makatulong po kami doon. Pero at the same time, ma'am, ang gagawin po namin, ipapa-assess rin muna po namin bilang ang gusto naman po namin dito, kahit, yun nga po, sabi ko na nasa batas na ang sole custody belongs to the mother, Kung hindi naman po maganda ang ano, ma'am,
O, ayan po. Ayan. Kinukuha, sige po.
kailangan pong i-assess rin po natin sa DSWD, ma'am, kung maganda rin naman ang kalagayan ng bata kung kinuha po ng kaniyang nanay.
Kinukuha niya po, ibig sabihin,
So may ganun pa naman po, ma'am, di ba? May assessment pa rin po tayo ng DSWD kung saan po mapapabuti ang kalagayan po ng bata. So kung mapakita naman po na pabor ang living conditions ng bata nang na kay Ma'am Janice siya, mapupunta po kay Ma'am Janice. Kung hindi po, may pagkakataon po na sa inyo po ibigay ng ating DSWD ang kustodiya ng bata para po patas talaga tayo. Okay po, ma'am?
na iniwan sa amin ng bata, ay mapapabuti po siya. Kasi meron po akong pansustento sa apo ko. At pati yung mga anak niya nasa kanya.
Kung gusto niyo po kunin niyo ang bata lahat, dapat lahat na bata ang binigay mo para po makapagtrabaho po ako, mabigyan ko ng ano yung mga anak ko.
Susustentuhan ko ba?
Hindi yung isa lang ang kinuha niyo tapos iniwan niyo pa yung maliit ko.
So ibig sabihin, ma'am, okay ka lang ipamigay yung dalawang anak ninyo sa kanila?
Alangan, yung maliit kasi, nasa ina talaga yan.
Hindi po kasi para makapagtrabaho po ako, para po mapag-anuhan po yung anak ko po. Mabigyan ko po ng ano po.
Eh,
Ng tamang suporta.
Mm.
Opo, tamang suporta kasi po, 1,000 lang naman ang binibigay nila sa amin eh. Isang linggo.
sa isang linggo.
Hindi naman kasya yun sa isang linggo.
Sa isang linggo.
Wala pang pagkain namin.
Oo. Sa isang linggo.
Ma'am Lourdes, ano po ang trabaho ni Sir Jonathan Gendrano?
Opo.
Wala po.
Wala po kasi siyang trabaho. Kaya po ako ang tumutulong sa mga apo ko.
Bakit po kaya walang trabaho si Sir Jonathan, ma'am?
Sasakitin po kasi siya eh. Alam po yan ng yan eh. Ni Janice.
Mama's boy kasi.
Ma'am, sabi po <laughs> ni Ma'am Janice, mama's boy daw po si Jonathan
Boy daw po.
Hindi po, siya din po si Janice po din ang nang spoil dyan.
Gendrano.
Sasabihin niya may sakit si Jonathan, magpadala. Nagpapadala po ako kaagad.
Mhm.
At ako pa po yung masama.
Nangihingi po ako nung nagkasakit po yung anak niya kasi walang wala talaga
Dahil padala daw ako ng padala sa kanila.
Ano po ang kondisyon madalas?
po kami.
Ano ang sakit po ni Jonathan Gendrano? Baka naman po may congenital disease siya or disability, ma'am.
Ay, pwede niyo po siyang i-ano po eh. Ano sa doktor kung ano po. Hindi ko po kasi, matagal po kasi akong hindi na, mormon po kasi na sila nagsasama niyan.
Hindi naman po, ano, ma'am, ha? Excuse me, ma'am, ha? Hindi naman po sa pangiinsulto o kahit ano. Hindi naman po tamad ang sakit nito, ma'am. Kasi kung ang sakit ay katamaran, walang gamot dun, ma'am, eh.
<laughs> Tama, attorney.
Ayan po, isa na po yan. Ang kakam, pareho sila mag-asawa na matamad.
Tamad po.
Hindi lang po yung anak ko, yung din po ang asawa dahil hindi po naglilinis, hindi nag-aalaga ng anak niya. Eh at least ako, tinutulungan ko po sila. Eh masama pa rin po ako. Masama po pala tumulong.
So parehas po silang tamad, ma'am, no? Yun ang nakuha ko eh. Tapos hindi naman po masama tumulong, ma'am.
Opo.
Kaya nga po sabi po namin, pag nakita po ng MSWD, ma'am,
Hindi po eh. Ayan po, nagagalit Pa po sa akin si Janice. Dahil daw po, tumutulong ako sa kanila, kaya yung anak ko daw tamad. Kasi siya naman ang hingi ng hingi sa akin eh. Sasabihin niya, may sakit si Jonathan, hindi nakakapasok. Eh, naasaawa ko sa mga apo ko.
Opo. Kaya nga po, ma'am,
Nagpapadala ako. Ngayon po, ako pa ang masama.
yun nga po sinasabi namin, ma'am, na ipapa-assess muna natin sa MSWD. Makakatulong po yung statement nyo. Sabihin nyo na parehas yung magulang niya, na parang hindi kayang mag-alaga at magsustento sa kanilang mga anak.
Ayun po.
Baka po sa inyo talaga ibigay po yung kustodiya ng bata.
Ayun na nga po eh. Dapat lang po.
Hindi po kami ang magdedesisyon nun, ma'am, dahil hindi po kami ang natalaga ng gobyerno para magdesisyon po nun.
Nakita niyo ano pa sabi niya, wala po siya trabaho. Naghihugas lang ng pinggan. Kulang pa sa kanila.
Yung MSWD po ang gagawa po nun, ma'am. So sana po mag-cooperate po kayo sa MSWD para po sila ay makagawa ng assessment nila.
Salamat po. Opo. Ayun nga po. Kaya nga po binigay ko. Ang address po ng doon ha, hindi lang po nauhan.
Mamaya po, ma'am, ganito po ang gagawin natin.
Opo.
Kausapin po namin MSWD para pupuntahan kayo, assess po nila kung sino po ang karapat-dapat na makakuha ng kustodiya.
Salamat po. Talagang pag umuwi po kasi yan doon sa Bisaya, nangako ako sa kanila na yung ipinibigay ko sa kanila diyan sa Maynila na 1,000 na linggo-linggo, ipagpapatuloy ko pa rin po.
Okay.
Kahit galit ako sa kanya. Bakit po? Mahal ko po yung mga apo ko eh.
Para sa anak naman po yun. Opo, tama naman po, ma'am.
Ngayon nga po, hindi siya nakikipag-coordinate sa akin kasi pala, nagpapatulpo siya. Ako pa'y tumawag pa rin po sa kanya para ibigay ko pa rin yung pera niya. Masama pala ako, hindi ko alam po na ganyan ang ginagawa niya.
Yes po, ma'am. Kaya nga po, ma'am, di ba kaysa magsumbatan tayo sa akin, let's be fair. Pa-assess natin kung kanino ang tamang kustodiya. Kung tama po mga sinasabi nyo, may pag-asa po talaga na sa inyo i-decide, ipa-retain ng mga bata para po maalagaan nyo yung mga apo ninyo. Di ba po, ma'am?
Opo. Bali at
Sila, pati yung nasa kanya. Yan nasa kanyang dalawang bata. Papag-aralin ko po yan hanggang college po sila. Yan po ay pangako ko.
Oo, okay. Okay, sige ma'am. Makakatulong po yung mga statement nyo. Cap Bernardino Lasida, magandang hapon po.
Hello.
Meron po kasi kami ditong lumapit sa amin tungkol po sa kustodiya ng bata.
Oo.
Kap, baka po pwede, sir, samahan po ng barangay kapag gumawa po kami ng assessment.
Oo.
Mhm.
Kasi po meron pong kustodiya ng bata na pinag-aagawan po ng aming complainant.
Oo.
Hihingi lang po kami kooperasyon galing po sa barangay, sir.
Oh, ay wala namang problema, sir. Eh, sana pinainan muna sa barangay, baka nagawa ng paraan sa barangay pa lang matapos na para hindi na umabot at hindi na sana kayo naabala.
Yes po. <laughs> Opo, tama naman po.
<chuckles> Opo.
Pero hindi naman po abala para sa amin po to. Anyway, magtulungan na lang po tayo para ayusin, Kap Lasida.
Oo. Wala namang problema po. Wala namang problema para sa pakikipagtulungan.
Okay. Sige po, sir. Sa barangay po namin gagawin, sir, para medyo neutral ang venue natin, no? Walang nakalalamang pag nasa barangay.
Okay lang po. Okay lang, okay lang.
Sige po, sir. Magandang hapon po. Kami po, pati mga
Oo.
Ito naman nagdadala sa atin.
reporter namin ay pupunta. Ako po ay kumakatok lang po muna bago po kami mag-refer.
Mhm.
Okay lang, sir. Okay lang, sir. At kung ano man yung mga susunod na hakbang, ay nandito lang kami sa barangay.
Okay. Maraming salamat po, Kapitan Bernardino Lasida.
Okay.
Thank you po.
Sige, sige, sige po.
Ma'am Jonalyn, magandang hapon po.
Magandang hapon din po, sir.
Ma'am Jonalyn, kayo po ngayon ang nag-aalaga sa 3-year-old na anak ni Ma'am Janice Lapasanda.
Yes po.
Kamusta naman po ang anak po ni Ma'am Janice?
Malikot po. Nag-aaral po siya ng daycare ngayon.
Okay. Daycare po. Ah, buti naman po na siya ay nakakapag-aral.
Yes po.
Nakakain naman po mabuti. Sinusuportahan naman po ni Jonathan.
Wala po siyang trabaho. Bali, ang mama ko po ang nagsusuporta.
Ang hirap naman ito, attorney.
Okay po, ma'am. Bakit po wala? Kayo po ang tatanungin ko, ma'am. Bilang kapatid niyo siya at close kayo, I assume.
Yes po.
Bakit po walang trabaho si Sir Jonathan Gendrano?
Tamad.
Tama. Ayan.
Ano yun, ma'am? Pakiulit.
Tamad po.
Medyo choppy po.
Tamad po talaga. Tamad.
Tama.
Lazy.
Oh. Sa ano po, saan po ngayon si Sir Jonathan?
Umuwi na po ng Quezon. Pinawi ko na po. Nasakit ng ulo ko sa kanya eh.
Ano po ginagawa niya, ma'am Jan, kapag wala siyang trabaho?
Dito naman po ay nagsisibak po ng kahoy dahil yung tumpanggatong namin. Nag-iigib po ng inumin, panghugas ng pinggan dahil may ilog po dito.
Ah, yung nag-aano naman, yung mga gawaing bahay ginagawa naman.
Opo, para binabantayan din yung bata.
Pero trabaho, nag-a-apply ba ng trabaho? Nag-aano ba?
Ayaw magtrabaho.
Nag-a-apply naman po siya. Then nabili rin po ng bigas, isang salop, ganun po. Kaya lang po ay minsan nga po ay yun, nagkakasakit nga.
Nagkasakitin po
Sakitin po.
Sakit.
talaga.
Opo.
Ano pong sakit madalas pag nagkasakit?
Trangkaso po.
Tarangka.
Sige po, ma'am, no? So talagang mukhang mas masusuportahan ninyo kaysa masusuportahan ni Jonathan, no, ma'am?
Yes po. Opo, opo, opo.
Sige po, ma'am, kinamusta lang naman po namin yung kalagayan ng bata para po mamaya mapanood po ng ating MSW dito para po matulungan kaming gumawa ng assessment tungkol po sa kustodiya ng bata.
Salamat po. Sana po ay sa akin mapunta para lalo pong mapabuti yung bata.
Yun naman po ang habol namin, ma'am, kung saan po mapapabuti ang bata. Tulad nga po ng sabi ni Ma'am Janice, pag ang desisyon ng MSWD ay lahat ng bata ay mapupunta sa inyo, eh di okay po, ma'am. Kasi makakapagtrabaho po siya, makakapagpadala naman po siya ng sustento. Tama po, ma'am. Okay naman po kayo na yung mga anak ninyo ay mapunta po sa kanilang lola para makapagtrabaho po kayo.
Wala po kasi
Okay naman po yun sa inyo, ma'am.
Opo.
ayaw ibigay naman ng ina niya yung dalawang bata sa kanya daw.
Okay po, ma'am. Kung yung tatlong bata po, ma'am, mapunta sa inyo, hindi ba po labag sa inyong kalooban?
Hindi po eh, dahil ayaw po ibigay ng nanay niya, nanay ni Janice. Kanya sa kanila daw.
Okay po.
Kaya tama na sa akin yung isa. Pero magsusuporta pa rin po ako doon sa dalawa.
Okay po, ma'am.
Tutulong po ako.
Tignan po natin, ma'am, ganun, no? Sa ngayon po, Kakausapin na po namin after po ng programa ang MSWD para maumpisa na po natin, makapagdesisyon na po kung kanino po mapapabuti ang bata.
Salamat.
Okay po sa atin, ma'am?
Opo, kasi po. Opo, opo. Salamat po.
Okay, thank you po, ma'am.
Maraming salamat po.
Thank you po. Ma'am Janice, ganun po ang gagawin natin, di ba? Totoo po, legally, sa inyo po ang sole custody ng mga bata.
Opo.
Mababaliktad lang po yan kapag mapakita po nila na hindi nyo kayang suportahan, hindi nyo kayang alagaan. Or, di ba, mas mabuti ang kalagayan niya sa ibang may right to the custody, secondary custody ng bata.
Opo.
Di ba po? So, hintayin po natin ang assessment ng ating MSWD. Gagawin naman po sa barangay para hindi po, di ba, baka ma-pressure kasi MSWD pag sa loob ng bahay nila. Titignan po natin. Sa tulong po ng barangay, titignan po nila kung mapapabuti po yung anak ninyo sa inyong kustodiya. Okay po, ma'am? Sige, sasamahan po kayo ng aming staff, ma'am, para po maumpisa na po natin yung proseso ng pagkuha ng inyong anak. Okay po?
Opo, sana po.
Opo, ma'am. Thank you, ma'am.
Opo.
Thank you po.
Maraming salamat po, ma'am, sa pagtitiwala po sa aming programa.
Okay.